Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Abot langit ang saya ni Shaira dahil pumayag si Jordan na magpakasal sila muli matapos niyang alukin ng kasal si Jordan sa araw mismo ng kaarawan ng anak nilang si Junior. Malaki ang pasasalamat ni Shaira na dumating sa buhay niya si Junior dahil nagkabalikan sila ni Jordan nang dahil sa bata na walang kaalam-alam si Jordan na hindi niya pala anak. Walang kamalay-malay si Jordan na hindi niya pala tunay na anak si Junior dahil ang totoo pamangkin niya ang bata sapagkat si Jeff na kapatid niya ang tunay nitong ama. Nang malaman ni Leon na ikakasal na pala ang kapatid niyang si Shaira kay Jordan, binisita niya ang kapatid niya para balaan na hindi dapat mabuking ang sikreto nila. Unti-unti na kasing tinatanggap ni Christy si Leon sa puso niya kaya hindi dapat malantad ang sikreto nila ni Shaira na magkapatid sila at si Shaira ang nagpadukot kay Christy. Sa kasamaang palad may nakaalam ng sikreto ni Leon at Shaira dahil narinig ni Leslie ang lahat ng sinabi ni Leon matapos sila mag-usap ni Shaira tungkol sa sikreto nila. Pero nangako si Leslie na hindi niya ilalantad ang sikreto ng magkapatid dahil matalik niyang kaibigan si Shaira kahit alam niya na abot langit ang kasamaan nito. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na kaya ni Jeff na itago ang katotohanan na siya talaga ang tunay na ama ni Junior dahil sa nalalapit na pagpapakasal ni Shaira. Napagtanto ni Jeff na matagal na siyang nagtitiis at nananahimik dahil mahal na mahal niya si Shaira pero bigla na lang siya nagising na dapat ipaglaban niya ang pag-ibig niya. Kaya sa araw mismo ng kasal ni Jordan at Shaira, hindi nila aakalain na may manggugulo pala at hindi nila inaasahan na si Jeff pala ang magpapatigil sa kasal nilang dalawa. Nang tanungin ng pare kung sino ang tumututol sa kasalang Jordan at Shaira, hindi nagdalawang isip si Jeff na sumigaw ng itigil ang kasal dahil ako ang tunay na ama ni Junior. May pag-asa pa kayang magkabalikan si Jordan at Christy dahil sa pasabog ni Jeff? O huli na ang lahat dahil tuluyan nang nahulog ang puso ni Christy kay Leon? Abangan!